Hindi lang sa mga ordinaryong fans ng mga Taiwanese at Japanese sikat ang SB19, kundi pati mga boy band doon talagang umiidolo at humahanga sa ating The King of P-Pop SB19. Sa nakaraang Asian Artist Awards 2023 ay talagang dream come true ng &Team Boy Band mula Japan ang makasama sa stage ang SB19. At ito nga sa pinaka-latest Hito Music Award sa Taiwan, nakasama ng SB19 ang bandang Ozone na kung saan dream come true din ng Ozone Boy Band na makasama at makaduet at makaperform together ang King of P-Pop SB19. At how many times na rin na-mention ang ating The King of P-Pop sa mga events sa Japan, Taiwan, Thailand na kung saan pinaka-the best ang boy band na SB19. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat, Ozone Boy Band, &Team Boy Band at in the future na Asian Boy Band na umiidolo sa ating boy band na SB19. Maraming salamat.